Ayan, ayan, nagbubukas na siya ng regalo. Ayan si Vida.
Ay, walang ganyan.
Ayan, binubuksan niya yung gift niya.
Okay lang yan.
Okay lang mauwa.
Okay lang yan, maubos na yung time ng video. <laughs>
Actually, sayang ang picture bag gagamitin natin yung Baka
Hindi lang ito. May balot pa sila sa loob.
Just G.
gagamitin ko dito, ay hindi ko ano.
Joke lang.
Ayan, binibidyoan ko si YouTube, panoorin nyo ah.
May chocolate pa. Kanino galing?
Yun yun.
Kanino galing?
Initial hindi sa amin, hindi sa amin galing.
Oo, talaga lang ah.
Oo, hindi sa amin. Oo, promise.
Kanino galing?
May chocolate.
Ha? Nakita ko na.
Ilan meron?
Kanino galing to?
Ha? Ano ba yung pinalabas yung dami? Chocolate na Oo.
Inisan mo na lang kaya. Ha? Ito, oh, pink siya.
Hindi pa nga nakikita.
Siyempre, Biday, gaganon mo kunwari.
Ganyan mo, dapat mo sabi, ano, dapat mo. Ayan. Picture, picture. May video talaga yan, kala nyo.
Si Hana. Sinukat pa sinukat.
Oy, grabe!
Ah, natangin na lang. Ang luwag niyan.
Sobra naman! Sino bumili kahapon? Kailan? Secret. Sino bumili?
Basta.
Secret.
Basta.
Uy, walang ganyan na.
Parang hindi mo malaman. Parang hindi mo malaman. Ano naman ngayon kung malalaman mo sinong pumili? Oo nga.
Hindi, hindi yung ano, kahapon ba to?
Hindi ko alam kung basta.
Secret. Tinatanong lang eh.
Secret. Ano ba kanya dyan pa nga yung price? Hindi kami price ba?
Ako,
Eh! Akin na wait lang.
Oh, wait, wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang. Gab! Gab!
may presyo, may presyo.
Ay,
Try?
Tingnan natin, tingnan natin. <laughs>
ano? Hindi. Ay, ano ba yung mga hindi ba na na, ano?
Makita nila one hundred pesos lang yan.
Okay lang
Kanino galing? Sino ba yung pang-apat na yun?
Buti na pala
Baka niloloko niyo lang ako ah.
Hindi ah. Hindi sabi ko pa tayo.
Sino? Sino? Si? Si? Sino?
Ako, Gab.
Basta lalaki yun. Nasa five letters.
Uy, si Badoy, grabe naman kayo.
Neighbor. Neighbor. Neighbor.
<laughs>
Na chismis na ex na boyfriend ni
Five letters.
Ano to, The Who?
Nanira ng buhay.
Taga-Roni.
Nanira ng buhay. At sisirain na rin ang buhay ni Ellen.
Taga-Roni. Taga-Roni?
Oo.
Ay, kilala ko na siya.
Oo.
Oo, talaga. Nag-text siya kagabi. Hindi na seryoso?
Oo. Nasa talaga si Billy.
Ngayon? Huh? Second year tayo?
Oo. Oo.
<laughs> Tatawagan na yung Vida mamaya.
Ha? Paano? Nagtithank you na si Kasi ganito yun. Pinlano niya, pinlano niya talaga lahat.
Na?
Hindi kasi nakita niya kami pala sa S M.
Kailan?
Secret.
Ay, nag-food trip daw siya, pero chocolate lang meron.
Secret. Pero may chocolate siya dala.
Uy.
Tapos, sabi ko, ano yan?
Okay na, tatago ka na.
Sabi niya, nagpo-food trip daw siya. Pero